Yo, what's up? Ang tinag 20 na to is kuan siya 1,800 di ay 18. Sa ato ang tinag 5, 950. Ang tinag G's is 2,440. Ah. So total ni tanan, kuan siya tanan mga sano 5,190. Yeah. Ano siya? 5,190 ni tanan. Again, 5,190 tinigom ni naho sud sa usa ka tuig. Ang gihap ra ni kay murag bugat-bugat naman. So mo ni siya nga ni total og 5,190. Ang mga kuan na rin, mga kinitaang habal-habal na ini, mga mupilite og mga sensiyo ra sama sa G 5 og 20 nga kani. Mo ni siya. Then mo ni mura to. Salamat ha. So inspire ni, pa-inspire ni sa mga habal-habal na sama naho. So on siya sud sa katuig. So nalipay ang bugo kay murag nakatigom po ko ba kay daan na ko sa una, hilig kog tigom og sinsiyo. So mao na ni. Tigom mo ni kay para sa <coughs> brum brum ko no, pangarap na brum brum. So pangarap na brum brum na atong kaugalingon, no? So dugay pang utong, mga one pa siguro ni mga 20 years. <laughs> Tao. Salamat. Thank you. Bahalag driver, basta sweetlover. Alright.